Alam mo ba na 97% ng mga Pilipino ay hindi nakakakuha ng sapat na calcium? Isa ka ba sa kanila? Madalas bang sumasakit ang kasukasuan o likod mo? Baka kulang ka na sa calcium. Ang calcium ay hindi lang para sa buto, but it's for heart, joint, and overall health. At kapag hindi sapat ang calcium intake, mas mabilis tayong manghina. Ano ba ang epekto pag kulang ka sa calcium? Una, madalas na pananakit ng kasukasuan at likod. Pangalawa, mabilis mapagod kahit hindi ka pa masyadong kumikilos. Pangatlo, mataas na panganib ng osteoporosis. So ano bang dapat nating gawin? Una, kumain ng malunggay, gatas, yogurt, at sardinas. Pangalawa, araw-araw kang magpa-araw para magkaroon ka ng vitamin D3. Pangatlo, iwasan ang sobrang kape at soft drinks. Pang-apat, uminom ng supplements na merong minerals at vitamin D3 o yung tinatawag na cholecalciferol to help strengthen bone health and support joint flexibility and for better absorption. Alagaan mo ang buto mo hangga't malakas pa. Huwag mong hayaang mawala ang sigla mo dahil lang sa panghihinang hindi mo napansin. Tara na, kumilos na. Palakasin mo ang iyong sarili para sa'yo at para sa pamilya mo. Pero paalala muna, magkonsulta muna sa inyong doktor para sa maiging check-up at naaayon na payo at reseta.
This health reminder is brought to you by Minerals plus Cholecalciferol Vitamin D3 Calciumade.